Everyone! Ayan, good afternoon, good evening, and good morning. Punta tayo sa lighthouse, guys. Tagal-tagal na hindi tayo nakapunta sa lighthouse. Kasama ko si Maria. Ayan, o. Tsaka niyang, at saka ang kanyang binata. Ayan. Magdadala siya ng mga anik-anik kay Kuya Bal para magamit sa pag pagpi-feeding. Ayan. Maglalakad lang kami, guys. Malapit lang yun. Malapit lang yun eh. Kaya maglalakad lang kami. Mga isang kilometrong layo lang, char. Mabuti na lang tumigil na yung ulan. Kanina kasi malakas yung ulan.
Oo na, buti yung tumigil.
Oo nga.
Wala lang, oh, bukas na pala, oh.
O tapos, may pinalaundry ka dyan?
Wala. Kala ko sarado na.
Gabi na yan sila magsara.
Yung mga kumot namin sa ligaw, puro labahan.
Oo.
Sabi ko dito na lawan. Ha?
Ano sila, may mga dala yan silang ganyan. Hmm, di ba? Hmm, layo pa. Kala mo naman malapit na. Isang kilometrong layo ngayon. Mag, mag ano muna tayo, barbecue. Nagugutom daw kaya ako. Mag-barbecue kami, guys. Kasi nagugutom kami.
Magkano po sa isaw?
Magkano pong balot? Mahal pala. Ito sa akin. Magkano po dito?
Ilan sa'yo?
Ano ba yan? Balat?
Balat. Saka ito. May balat ako. Ha? Ano sa'yo?
Ate, sa akin nga yun.
Balat. Ito daw sa kanya rin.
Dalawa.
Ako ito. Ano?
<laughs> Yung mag-ina, guys, parang aso at pusa, oh. Lagi sila.
Lalo, lalo na pag dumating na yung dalawa.
<laughs> Oo nga, no?
Ang iingay namin.
Mas maku-, mas makulit.
Dalawa, dalawa nito, te. Tapos dalawa.
Dalawa po nito.
Gusto mo ba nito? Bali, tatlo na nito, te. Tapos ito dalawa. Gusto mo ito, Dang?
Ayoko niyan. Ito lang sa akin, dalawa.
Ayaw niya. Saka isang ulo.
Naghihintay pa kami ng aming pinapaihaw. Nagutom tayo, nagutom ako bigla, guys. Naglakad lang ng napakalapit, nagutom na. Kumain muna kami dito sa ihaw-ihaw.
Ah, ano ba? Is isaw. Makain ba kayo nito, guys?
Ano po? Ate, ano ito? Balot po ito.
Isaw, sausaw natin sa maanghang.
Balot po ito. Paabot ako, Julian. Arat ka na. Pakatapos magbabakal na. Dalawa lang, Jello.
Okay. Tapos,
Hindi ba na kayo sumama tas si Mami at mga baka high blood?
mausok-usok pa, guys.
No.
Hmm.
Ah.
Ate, ano po yung ulo niyo? Toasted.
Oh, okay na yan, te.
Lagi ng adobo manay.
Ha? Oo, hindi mo na ako umuwi. Bukas na na umaga.
Ito ate sa'yo. Ay, kuya, ano sa iyo po yung sausawan mo?
So, ayan, papunta na po kami sa lighthouse. Mas nakaraan, nag-night swimming kami.
Ay, tawid ako. Grabe, Dang. Doble ang katawan ko sa'yo, Dang.
Kaya nga.
Doble ang katawan ko sa'yo.
Kailangan natin maglakad na maglakad para pumayat ka.
Sige, Dang. Kailan? Saan? Naalala ko nung tayo nila Reyna.
Oo nga, no?
Walang tigil tayo sa kakalakad.
<laughs> Kakain pero maglalakad naman. Wala.
Mm-mm.
Tapos nung kayo ni, ano no, ni Merly, ang sipag nyo maglakad.
Merly. <laughs> Sabi niya, saan tayo, saan tayo pupunta?
<laughs>
Doon. Sa ano? Sa Iglesia ni Cristo. <laughs> O sabi ni Merly, andito na tayo. Balik na tayo.
Diba? Nakakamiss guys yung mga ginagawa namin noon.
Ah! Nak!
Ng mga paglakad-lakad. Tapos pagpunta dun sa, dun sa, ano nga subdivision yun?
Oo, basta yun na yun.
Oo, yun na yun. Punta kami dun. Tapos ayun, lakad-lakad dun. Kain-kain, diba? Soon, magpipiknik kami guys.
Grabe, grabe yung tingin sa akin ni Kuya.
Ha?
Sabi niya sa akin,
<laughs> Baka naman isip mo lang yung grabe. <laughs> Baka talaga naman ganun.
saan ba siya nakatingin? Sa dede o sa, sa tiyan?
<laughs>
O sa ilong?
Baka naman ganun lang talaga siya tumingin. Ikaw naman. <laughs>
Sabi niya, oh.
Di ba kakilala ka niya?
Hindi.
Malay mo naman.
Tinitigan ko nga, eh, hindi ko naman siya kilala.
Eh may ganun talaga, hindi natin kilala, pero kilala tayo.
Ay, ganon.
Yes.
Hindi ba kami naliligaw sa'yo?
Kasi vlogger.
Ligaw?
<laughs> Ano sabi niya yan?
Pag may nanligaw sa akin, ah, anong gagawin mo?
Saan yung bahay?
Gusto mo? Ha? Ha? Oo daw. <laughs>
<laughs> Gusto mo magkaroon ng stepfather?
Okay lang. Okay lang daw daw.
Ah, okay lang naman pala eh. Pero yung stepfather na ano?
Maluwag. Pero si, si Andre, tanungin mo. Hindi.
Ay, ayaw pala nung isa. Pero dapat yung stepfather na matino.
Mukha yung bahay. Doon. Oo.
Layo pala.
Lapit lang.
Layo daw. <laughs> Malapit na tayo na. Doon. Yung may sasakyan.
Ayun, dun oh.
Yung, ano yan? Mm-mm.
Mm, ayun, yung may L three.
Puti.
L, ah, oh, yung L three.
Yung puti na. Mm-mm.
Pero pag ako lang mag-isa dito, hindi ako lang.
Sa labas lang ako, ma. Wala!
Bakit? Bawal doon ang hindi pumapasok.
Alam mo ba, pag hindi ka pumasok dyan, pinapalabas ni Kuya yung aso ng malalaki.
Bawal din ang hindi papasok.